Ayan na, nagre-ring na.
Bok.
Quiz.
Ay, guys.
Ay, ba't ano, wala ka sa promo natin today?
Wala sinabi sa akin.
Ay, anong walang sinabi sa'yo? Nagpo-promo kami ngayon eh, nasa radio station kami ngayon. Tapos hinahanap ka nila dito kasi kala nila kasama ka.
Totoo ba?
Oo. Kompleto kami ngayon dito.
Wala nag-update sa akin management.
Kompleto kami.
Hindi nag-update sa akin management eh.
Oo, ikaw na lang hinahanap.
Tanong ko nga yung OC, tatanong ko nga yung management.
Magpadala ka na lang ng ano, GCash para may pangkain daw dito sa studio.
Kasi wala talaga as in.
Para di na magtampo si P sa'yo. Mag ano na lang kaya, mag Gcash ka na lang tapos bili tayo pagkain.
Ang OC, pupunta na lang ako. Ganun na lang. Ay, kahit hindi sabihin sa akin ng manager ko, pupunta ako.
Pero okay lang naman kasi live tayo sa ere.
Saan ba yan?
Mag-promote ka na ngayon dahil prank to.
Ha?
Ano, di, pupunta. Hindi, sabi mo may dinner ka eh. Kahit mag Gcash ka na lang sa akin, 10K.
Sabi, reveal mo na, reveal.
Ay, di. Joke lang, quiz. Ano lang. Natalo ka kasi kami sa prank eh. <laughs> Natalo kami sa game, so kailangan ka namin i-prank.
Live ka.
Live ka. Live ka, quiz.
Mura-mura tuloy ako, gagi.
<laughs> Ba? <laughs>